Isang makulimlim na umaga sa ating lahat, mga kababayan and friends. It's our first day in school. Ayan, ready na po tayo upang gampanan ang ating tungkulin bilang isang guro. But bago po, pupunta muna ako sa Cuadro Marias upang i-check kung ready na po sila. Tara na, let's go. Sasakay na po ako sa aking mahiwagang motor. Let's go! Nandito na po tayo sa napakagandang bahay ni PB Love, kung saan nakatira ang mga Cuadro Marias. Ayan, na si Kuya Totoy. Hello, good morning, Erna. Good morning. Good girl, see you in school. And good luck sa first day natin. Andoon si Miss Irene. Naglilinis pa. Ayan, responsible ang mga Cuadro Marias bago umalis. Hello, Irene! Good morning! Ready ka na? Let's go. Ayan ang nurse natin, si Ma'am Belen.
Good morning, sir.
Hello, Miss Badida. Are you ready na?
Wala pa akong pasok.
Wala.
Ano pa ako dito sa
Pero, ano muna, mag-ready lang. Start yung computer lagi ha. Practice, practice. Magbasa, girl. Nung subject mo, mag-internet ka. Cool. Ayan, they are responsible. Yan. Maaga silang gumising at nag-prepare. So, si PB Love nasa taas na rin. Kasama yata si Ma'am Belen. So, without ado, oh, dito po pala yung bagong tirahan, oh, na pinagawa para sa kanila. Ang gandang-gandang, bonggang-bongga. Okay. Oh, with that, so mauna po ako kasi ang mga scholars natin na mag-aaral sa school, andun ang bongga nilang yan, karu, yun ang service nila. O, di ba? Ang swerte ng mga scholars. O, yan. Of course. O, yan. Hintayin ko na lang sila sa school. Yan, si Kuya Totoy. Hi, guys.
Yan, sir. Mag-ano ka, sir? Mag ano, pangumagahan. Yan ang pangumaga mo, sir.
Yes. O, yan. Ang camera woman ko is Miss Badiday.
<laughs>
Kasi walang pasok si Miss Badiday.
Please support vlog.
Of Sir Maestro Jon.
Maestro Jon TV. Please support. Support them, mga kababayan.
Oh, ayan.
Ito po yung super bait na teacher sa Once.
Tutor nila Marjorie, Erna, Irene. At sa akin din, sa computer. <laughs>
So, I'm done. Thank you, thank you very much, Miss Badiday. Okay, alis. Oh, yan. Sandwich ko. O mga girls, na-check nyo ng mga gamit nyo. Ready na. Kumpleto. Okay, galingan ninyo ha, lalo na sa inyo mga top students. Dapat bonggang-bongga ha. Pag tinanong pangalan nyo, tayo and smile. Be proud. Dapat first day pa lang, go. Diba? Lalo na sa'yo, Miss Erna, galingan mo. Ah, mataas ang expectation nila sa'yo. Napakagaling mo. At kayo ay nasa iisang section. O, later, enjoy nyo lang. Makipagkilala kayo. Huwag mahiya. Go, be proud ni scholars kayo. Oh. Okay, kung tinanong kayo mag-present sa school ninyo, ipakilala niyo sarili niyo. Good morning, I'm Erna from Davao, di ba? Okay, ha? So, make the best of the day. Enjoy your day. Hello guys, parating na po tayo sa school kung saan mag-aaral si Marjorie, Erna, meron po at si Irene. Yan, susunod na po sila. Ay, stranded ang mga bata. Bakit wala bang key? Hello, good morning! Greet naman! <laughs> Oh. Oh, ako ang San Pedro.
Pauna.
Welcome! Oh, nagsidatingan ng mga magigiting na teachers. Ayan, let's go! Ah, wag muna, be careful. Oh, ayan, let's go. I love you today. Ayan, parating na po ang Tres Marias with PB Love. Ayan, tingnan natin. At kasama ko dito si Said o si Romnick. Siya ang nauna, wala pa si Yumar at hello, good morning!
Oh. Hello. Good morning. Oh.
Hello, ma'am.
Oh. Oh. Halika rito, halika rito. Halika rito, halika po ba eh? Ito tayo Romnick. Oh. Halika, i-meet mo. I-meet mo. Ano yung sponsor ng video? Pinibideo na kami. So dito tayo Romnick, yung batang tindero.
Hmm? Hmm?
Hanggang
Magaling yan sa
hanggang
Oo, nagre-recite yan kasi gusto ko talaga.
<laughs> Oh, Manang Hit, siya si PB Love, nagbigay ng school supplies mo. Mag-thank you ka. Ito po si Romnick, yung batang tindero, mama. Tindero ng mga gulay kumukuha sa bundok para sa
Bakit hindi mo ako pupuntahan?
Oh, yeah, bintahan mo raw ah. Oh, yan ang mga Tres Marias, mga kasama ko dito.
Ako lagi nagbebenta. Tanungin mo dyan ako kay farm. Saging.
Oh. Oh, mismo na yung mga classmates mo, Kumaring Irene. Hanapin mo sila. Ayan, si Sir John, may scholar.
Si Yuma.
Nya tinagan mo long? Romnick. Ah, taga ano ka? Ay, Karkariskis. Ay, dagiti nalaing agpool. Amamom dagiti ay? Ha?
Line the program Sabado classroom.
Okay.
Kung magkasama sa isang section ang dalawa para may, hindi mawiwindang si Erna.
Kid na kailangan niya ang
Thank you, Mama.
Secret of being smart.
PB, PB.
Di ba, madam? A secret of being smart, always sit in the front.
Oh.
Kasi nakapokus yan. Hindi kayo tumitingin. Pag diyan kayo nakatingin kayo kung sino papasok, sino magandang damit, sino, di ba?
Yan. PB Love is giving the final quotes kay Erna and Marjorie. Oh, yan.
Ito ang advisor nila, Erna, saka si Marjorie.
Stay in the front all the time. Ako, ay, takbo ko, harapan ko agad. Para nakapokus kayo na.
Oh, sabi niya, stay focused.
Tulungan niyo sila.
Raise the first line.
Di ba, Sir John?
Okay.
Ganun talaga.
Yes po, ma'am. Great. Oh, girls.
Kuya,
Oh, embrace, embrace. Embrace na tayong tatlo.
Kaya dito.
Oh, mag-goodbye kiss na kayo kay ma'am o kaya embrace. Mag-goodbye kiss kayo. Embrace, embrace. Oh, dali.
ayan.
Yo, ayan ang mga, oh, embrace. Okay. Palis na po si PB Love.
So ayan, paalis na po si PB Love, Dear the Explorer, Mother Ethel. Kuya Toy! Oh, gora na. Oh! <laughs> Okay, goodbye. Oh, yan.
Send mo sa akin ha.
Goodbye.
Lagduras 130.
Ayan. Tuloy, check natin where is Irene. Oh, saan si Irene? Oh, binisita nyo. Oh, balikan natin si Irene. Where are you, Miss Irene? Where is Irene? Ay! Diyos ko! Yun, si Rapra. Pamangkin ko yun. Oh, come here. Oh, ano? Oh, galingan mo, ha? Yes?
Parang hindi masaya siya.
Oh. Oh, ano nga kami? Halika dito, Raprap. Come. San Mika. Ito yung pamangkin ko na, ano, yan, na sinusuportahan ko rin dito sa school. Sabi, video. Sabi niya. Sabi mo, final message bago ko aalis kasi mag-start ng time. Miss Irene, go!
<clears throat> Ay, good morning sa ating lahat po. Thank you po sa pagpanood niyo sa akin, sa mga vlog namin. At thank you so much kasi ngayon nandito na po kami sa school ni <clears throat> Sir Jun. At suportahan po natin ang vlog ni Sir Jon TV.
<laughs> Maestro Jon. Yeah.
Maestro Jon TV.
Oh, ako ang tatay mo dito, kaya...
Siya po yung magiging tatay ko dito kasi wala kaming tapos siya na lang po. Sana po suportahan natin yung channel niya hanggang mag-ano lang tayo, tulong-tulungan na po tayo. Thank you po sa mga ano namin, sa pagsubaybay.
Oh, anong promise mo naman? Promise mo, promise mo.
I promise ko po sa inyo na mag-ano na ako, magpakabait na ako, mag-aral na ako mabuti. At yun lang.
Yeah, para proud ka pagdating ng araw, 'di ba?
Para
May pagmamalaki ka at ikaw ang ipagmamalaki ng Taloytoy.
maproud ako.
Okay, let's have it. I love you, Irene.
Thank you, sir.
Bye. Oh, alis na ako ha. Ayan na po, uwian na ng mga mag-aaral dito sa Western Abra National High School. Ayan, habang hinihintay nila Marjorie, Irene at Erna ang kanilang service, yan, hintayin po natin dito sa labas. Okay, nandyan na po si Okay, sige na. Tatlo. O, kumusta ang first day mo, Vince? Okay. Dito si Vince. Okay, gamit niya rin po yung binigay niyong bike mo. As usual. Okay, it's getting better, getting great. Okay, so, ayan. So, abang-abang po tayo sa mga susunod naman na kaganapan para kay Vince. Okay, thank you, thank you very much po. O, sige, Vince. O, be careful sa pag-uwi. Go. Sige.
Lakon, sir.
Okay. Oh, andito na ang Tres Marias. Oh, kumusta ang araw ninyo?
Okay lang po. Ay, okay.
Wala pa. Kumusta ang araw mo, Irene? Louder. Okay lang? Ba't pa parang ikaw, Miss Erna?
Okay lang po.
Okay lang? Ikaw? Nakapag-recite kayo? Oh, ayan. Okay, ba excited ba ang first day natin?
Opo. Marami akong susulatin mamaya pag
<laughs> Marami kang susulatin. Okay, yun talaga ang gagawin natin.
Sir, mamaya.
Okay.
Ayan ang gagawin ko mamaya, susulatin ko lahat para ma-review, para may ma-review ako.
Okay. May ma-review. Okay.
Kailangan mag-ano ako.
Maaga kong uwi ngayon, meeting natin, ha? And then, kung may nandyan yung sasakyan ko, natin yung computer.
Dagiti, dagiti. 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 100.
O, review lahat. And then, kukunin ko pa yung mga libro para sa'yo. Okay? So, mas galingan natin. This is our first day. It's our lucky day. Andyan na ang mabait na Kuya Totoy. Oh, bonggang-bongga ang
Sana makati
Isa na namang araw ang natapos sa ating misyon, ang inyong natunghayan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay sa lahat ng ating mga subscribers. Thank you, thank you very much po. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Please support PB Loves Vlog, Kuya Totoy's Vlog, Fusion Explorers Vlog, and of course, ang inyong munting John Maestro or Maestro John ang nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. God bless all.